Limampung porsyento ng mga Pilipino ang naniniwala na dapat managot si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kaugnay ng madugong drug war. Yan ang lumabas sa survey ng Social Weather Stations na kinomisyon ng Stratbase Group at isinagawa mula September twenty-four hanggang September thirty na sinagutan ng one thousand five hundred respondents. Tinanong ang mga respondent kung sumasang-ayon sila o hindi sumasang-ayon na dapat panagutin ang dating Pangulo sa madugong kampanya kontra ilegal na droga. Lumabas sa survey na fifty percent ang sang-ayon, kung saan thirty-one percent dito ay sobrang sang-ayon, habang eighteen percent ang bahagyang sang-ayon. fifteen percent naman ng mga respondent na nagsabing hindi sila nakapag, makapagdesisyon. Samantala, thirty-two percent naman na nagsabing hindi sila sang-ayon, kung saan ten percent ang bahagyang di sang-ayon, habang twenty-two percent ang sobrang hindi sang-ayon. Apat na porsyento naman ng mga respondent na nagsabing wala silang sapat na kaalaman sa issue.